Mga katrops, welcome back ulit kayo sa aking channel Sports React PH at ngayon na ay pag-uusapan natin ang balitang pagtanggal ng Boston Celtics kay Lonnie Walker IV. Pag-uusapan na rin nga natin ngayon dito sa ating panibagong video ang balitang bagong trade na magagawa pa ng Los Angeles Lakers ngayong season. Simula nga mga idol, nang pumirma si Lonnie Walker IV sa Boston Celtics ng XB 10 deal ay nagpakitang gilas na nga agad ito sa mga unang laro pa lang ng Boston Celtics sa preseason sa pagtatala niya dito ng malalaking puntos. Ngunit kahit gaano man kaganda ang ipinakita nitong laro ay tinanggal pa rin nga siya ng kanilang front office ngayong araw bago magsimula ang regular season since mas tataas pa nga daw pong lalo ang kanilang bayarin kung sakasakaling mang panatilihin nila ito sa kanilang official lineup. Kaya magiging isa na naman nga itong ganap na unrestricted free agent kung saan kakailanganin nga niya ng bagong kupunan na kanyang sunod na paglalaroan ngayong season. Kaya simula nga mga katrops, nang tanggalin ng Boston Celtics si Lonnie Walker ay marami na nga sa mga fans ang nagalit sa kanilang team gayong naniniwala nga sila na malaki ang maitutulong nito sa kanilang opensa off the bench at sa pagdepensa sa kanilang kampyonato. Ngunit kahit anuman ngang reklamo ngayon ng Boston fans ay wala rin naman nga sila ditong magagawa since ayaw nga ng kanilang front office na gumastos ng mas malaking pera ngayong season. Samantala pumunta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan ngayon sa balitang bagong trade na magagawa pa ng Los Angeles Lakers ngayong season. Simula nga mga katrops, nang hindi maging maganda ang resulta ng mga laro ng Los Angeles Lakers sa preseason ay marami na nga sa kanilang mga fans ang nagsabi na kailangan na nga talaga ng kanilang kupunan na gumawa ng trade sa lalong madaling panahon upang sa ganon ay mapalakas nila ang kanilang lineup ngayong season para makasabay sila sa mas malalakas na kupunan sa NBA. Maging si LeBron James nga ang nagsabi na kung sakasakali man nga daw po na hindi gumana ang kanilang kasalukuyang lineup sa kanilang mga unang laro sa regular season ay kailangan na nga po nilang gumawa move sa lalong madaling panahon. Sa madaling salita, susubukan muna nga ng Lakers ang kanilang kasalukuyang lineup ngunit kung mabigo sila sa kanilang kampanya ngayong taon. And speaking of trade mga katrops, meron na ngang isang inilabas na balita ngayong araw na maliban nga sa Charlotte Hornets ay kinausap na rin naman nga ng kanilang front office ang kupunan ng Minnesota Timberwolves para mag-inquire kung papaano nila makukuha si Keita Bates-Diop sa pamamagitan ng isang trade.
Sa ngayon nga ay pinagpapatuloy pa rin nga nila ang negosasyon at makikita nga natin sa mga susunod na araw kung ano ang development nito. So yun lang nga mga katrops ang handog ko sa inyong storya ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo. Please like and subscribe my YouTube channel Sports React PH para sa iba pang storya at update patungkol sa NBA. Kitikits muli sa ating susunod na video.